Yeah. Dito natin maraming laman. Ah, hindi kagwapo.
Ang jurog tayo lugod, ma maunod.
Ang darag ko.
Luya. Hmm.
Nalasa.
Wala sini pagmuta sa may limon.
Bakit ako tanin eh. Hmm. So ayun na nga mga kayat, eh, eh, the love for today's video. Good morning, good afternoon, good evening. Kung oras man ito mapanood. So ngayong araw, ito na sinasabi ko sa inyo mga kayat. Yung paghihimay-himay na namin to. Ito na yung nakahuli.
Bawa nga na si Red, kay masira.
Ayan na siya. Ito na yung makasalukuyang nahuli.
Ali ka man ni makatol ini, di putik.
Makatol didi!
Ay, di.
Hindi man di putik man ano.
Kamu di mahal na.
Ay, Ila! Nanagari ka ba? Ayan pala si Ila tsaka si Munday. Hey, ano ka mo, hi! Ila, Munday! Ila! Dito na sa dulo, hindi yung doon kayo pumunta. Kasi wala kaming mapagparkingan dyan. Ang layo-layo yan, init-init dyan ah. Buti na lang dito banda ma, ano. Dito kami nakahanap ng spot. Yeah! Dito natin maraming laman. Ah, hindi, kagwapo.
Ang jurog tayo lugod, ma maunod.
Ang darag ko.
Luya. Hmm.
Nalasa.
Wala sini pagmuta sa may limon.
Bakit ako tanin eh. Hmm.
Pagkuhaan mo, di grabe di mo binako ah. Tunga. Ay. Ito may sundang sa balay lang ko. Malimot man ako pa mo sin turod lang.
Doon nga ng tubig ko kanina, may ano pa lang daw. Ano? High tide. Sino? Sus. Nakaapas na naman. Pilay! So ito mga lalasahan natin kung anong lasa. Ito texture natin.
Si Munding, si si si, sumamot si Munding na yung ko tanino, kay sala man niya.
Maganda. Maganda kasi dito eh.
Umuungot pa siya.
Magkarigo. Ma Intugutan ako na ni pagkarigo. Karigo ka?
Okay naman yung lasa niya.
Umungot pa siya. Iya. Parang naputulong ko na sa tita.
Hindi pa rin eh.
Ambot at sa dagat!
Nag-shoot ako. Dili na pumasarak-sarak mga kadili nakatutok dito ang camera yung bikan.
Ubus mo sa imo, sunod na sa imo.
Ano niya?
Ano?
Alright.
Ay, ayo!
Second test.
Pero wala ito,
Kita ko.
Wala ko ito ang buakon ha.
Buma!
Wala mo si Judy dito sundang ah.
Tanay.
Ha?
Tanay.
Amo tayo kay kayo man ini. Di ba makabakbak man ako.
Nunoy, kuha sundang sa bali anay.
Kadamo daw pa na ha.
Nunoy.
Oh!
Kuha ito ang sundang sa may kandalula. Kandalula baga.
Dito sa bina, bulini na ni Nani.
Yan. Ano ang sundang hormon mo kan ayun ato dito.
Ang may takuban ano pa mo.
Wala itong takuban.
Hindi ka magdalagan.
Hindi ka magdalagan ha. Kumanda sa ka, deserve pa.
Bilay ka naman.
Grabe yung kinain nila oh. Kaya lang yung ano nito kay mga kayot, mahirap siya makuti. Tapos sobrang lit, lit lang ng ano, ayan oh. Tapos mabilis maubos no. Sobrang kuti. Adi pag-abot man sa nila tita, mapakuha, mapakuha man ada ito. Yung suwa, yung suwaki.
Mahilig ba ito?
Katol sa igutan.
Tara karo tala.
Yung patay na incheck. No.
Yung ngipon malaki na. Hindi ka.
Oo lang nga.
Paano man sila nagkakaon?
Anong ko sa mga ano, dinghat.
Hindi, sabi ko tanoy no, kaya may ngipon ko.
Aw.
Sabi ko paano man sila nagkakaon?
Kimi pa ba? Simuling lagi kaong kaon lang.
Oh, siyempre may baba. Amin to. Ngipon.
Dina, dinalo ko ng chinilas.
Grabe oh, sobrang linaw oh. Oh.
Dinalo ko sa sa chinilas. Inti kang papagsunto ka.
Oh, linaw ng dagat. Amin yung linaw no. So, maya-maya abangan nyo na lang pag matatapos na ito mga kasi siguro abutin kami dito ng ito yung mas mahirap. Mas mahirap tong mas mahirap yung pagkukuha sa dagat kaysa dito.
Mahirap pag ano tanggal lang ano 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 ano.
Pagtanggal kaysa panguha ng ano sa dagat. So, makalipas nga mga kayot, siguro ng dalawang oras namin na paghihimay o pag ano, ano, ito na yung lahat. Hindi naman lahat. Nasa ano siya, five hundred milliliters. Oh, for the five hundred milliliters, mahigit mga five hundred fifty milliliters. Ano to? Uh, bali tatlong, ay, isa, dalawa. Tulo ano? Apat.
Itong balde pat.
Tulo may tunga.
Ah, ito lang.
Tatlong timba o balde kung tawagin sa amin mga kayot. Ayan, yung balde, ayan. Yung party-party, yung kulay red, ayan. Tatlong puno dyan, tapos may kalahati yung katumbas nito. Hindi pa naman tapos, ayan, meron pa namang iba. Dito ako sa taas kasi high tide na, tsaka sobrang kate. Nagpahinga mo, nag-ano kasi ang kate-kate. Ayan o, mga pinagbalatan. Pinagbalatan yan mga kayot. Sarap nito kainin kapag merong uh, kalamansi, no. Lemon lang si suka. Hindi mo kailangan suka ni.
Lima.
Lemon masirap na. Kaya lang mga kayot is nakakaumay lang. Dili ba ito yung barola? Serious. Ngampay na na. Alas onse na eh.
Sudah na.
Ay, dili bate. May tugtog pa na kita din. So ayun mga ito. Tsaka high tide na high tide na oh. Laki ng dagat, ang sarap maligo. Sarap. <laughs> Adi. Sarap maligo dito. Oh.
May bawang binghoy. Binghoy.
Bakit hindi magpisto mga karigo no? Kaya medyo malum ma dili mainit.
Ito pwede.
Kailangan haray masyadong bakalan. Ayun, mga andito kami sa malapit na kami sa ano sa bato na tinatawag ito yung ari puwertahan. Ay may puwertahan diyan na tinasabi yung sa mga matatanda. Meron daw nakatagong ginto dito. Oh, for the ginto. Ayun dyan oh. Diyan may puwertahan dyan eh. May may ano diyan, may code. Sa mga nagti-treasure hunt, tara puntahan muna natin kasi hindi pa naman sila tapos, tara. Dito yun eh. Ano ba ito din ano? Ano may kurit-kurit no? Tara. Dito tayo. Kasi meron daw dito ang sinasabing mga habo ko da ma ano ko da. Yan sa dulo dyan mga kayot, sa, dyan sa ilalim niyan, meron parang kuweba dyan. Tapos merong mga guhit-guhit or mga pattern-pattern sa mga nagti-treasure hunt yun. Yan. Next time, pupunta natin yan kaya lang ayoko ngayon. Wala ko sa mood. Baka ma-discover nyo pa eh. Meron kami ditong ano? May mga pattern-pattern siya mga kayot. Yung alam mo sa mga treasure hunter. Yan sa dulo dyan. Pupunta natin dyan pag may time. Pero ngayon wala muna kaming time kasi dito kami nakapokus sa shrimp or sa sea urchin. Mahirap yung, madali lang yung siya kunin sa dagat. Yung mahirap yung linisan at pagkukuha nitong laman-laman kasi makati kasi yan.
Linisan.
Yung makina. Pero okay na rin no. Marami na, kahit maliliit nga yung laman, okay na rin. Marami, marami na rin yung laman. Not bad. Siguro good for three people kaya na to eh. O mga four. Ayun ang mahigit five hundred milliliters. So, pwede na rin.
Stick na mo, tapos maula, no?
Si puta.
<laughs> Pag, <laughs> pag naula. <laughs> Sayang ang tato.
Pugtrigis. Tato.
Ganda maligo.
Makabuso naman.
Ha?
Tara na.
Ano na tuloy na eh? Kaya mo na kitang dasmagin ha. Magsayo ka diho. Tapos na na yung trabaho da. Adto na.
Ato magmasayo dito sa may dagat.
Adaho ka madasmag ka daw sa may bato.
Adi ako di sa may bato, oh.
Dito oh, may mainit.
Magtago ka na sa may bato anay. One, two, three, go. Das magina.
Sarap oh. Mm.